Pinakakasuhan ng D P W H ang ilang umano'y tiwaling contractor ng paglabag sa Philippine Competition Act. Kabilang dyan ang kumpanya ng mag-asawang Discaya na ayon sa ahensya ay nakakuha ng aabot sa halos pitumpu't walong bilyong pisong halaga ng flood control projects.
O top one sila ngayong twenty-two to twenty-three to twenty-five, pero top one din ata sila nung twenty sixteen to twenty twenty-five nung nakaraang administrasyon. Discaya ang uh, champion dito.
Mag-asawang Discaya na sina Curlee at Sarah Discaya, tinawag na hari at prinsesa ng maanomalyang flood control. Welcome back to Kaakibat T V. Pormal lang nagsampa ang Department of Public Works and Highway o D P W H ng bid rigging at bid manipulation cases laban sa mga nangungunang government contractors sa Philippine Competition Commission o P C C na kung saan inirekomenda ni D P W H Secretary Vince Dizon sa P C C C ang dalawang kaso na umano'y bid rigging at bid manipulation para sa masusing investigasyon at posibleng magsasampa ng kaso sa ilalim ng Philippine Competition Act laban sa mga kontraktor na lumabag sa maanomalyang flood control projects. Kapag napatunayan may sala, maaaring magpataw ang P C C ng multa hanggang one hundred ten million pesos para sa unang paglabag at mula one hundred ten million pesos hanggang two hundred fifty million pesos para sa mga kasunod na paglabag. Na kinumpirma nga ni Vince Dizon na ang mga Discaya ang may pinakamaraming kontrata na nakakuha mula D P W H mula sa taong twenty sixteen hanggang twenty twenty-five lamang na aabot sa one thousand two hundred fourteen flood control contracts na nagkakahalaga ng higit kumulang seventy-eight million pesos.
Pinakakasuhan ng D P W H ang ilang umano'y tiwaling contractor ng paglabag sa Philippine Competition Act. Kabilang dyan ang kumpanya ng mag-asawang Discaya na ayon sa ahensya ay nakakuha ng aabot sa halos pitumpu't walong bilyong pisong halaga ng flood control projects.
Sa loob halos ng sampung taon, aabot sa seventy-eight billion pesos ang na-corner ng mga flood control projects na mag-asawang Pacifico Curlee at Sarah Discaya para sa lampas isang libong mga proyekto. Sa tala ng D P W H, abot eight hundred ang bilang ng mga proyekto ng mga Discaya noong twenty sixteen hanggang twenty twenty-two at nasa five hundred naman mula twenty twenty-three hanggang twenty twenty-five. Ayon yan sa Department of Public Works and Highways o D P W H, galing sa mga contract I D mismo ng mga proyekto na inipon ng ahensya. Halimbawa lamang yan ng halaga ng mga kontrata para sa mga flood control project na nakuha ng ilang mga kontraktor na sangkot umano sa anomalya. Naging posible raw yan dahil sa pagmamanipula sa mga bidding sa proyekto.
Ang Discaya ang pinakamadami kasi uh, top Two ba sila? O top one sila ngayong twenty-two to twenty-three to twenty-five, pero top one din ata sila nung twenty sixteen to twenty twenty-five nung nakaraang administrasyon.
Ngunit maraming netizens ang nagtatanong kung anong maipakita at gaano katibay ang ginawang mga proyekto ng mag-asawang Discaya sa panahon ng dating Pangulong Duterte at mga ginawang proyekto sa panahon ngayon ni Pangulong Bongbong Marcos Junior na ayon pa ni D P W H Secretary Vince Dizon na champion ang mag-asawang Discaya pagdating sa kontrata ng mga proyekto na ng dati at kasalukuyang administrasyon. Para sa buong kwento, narito ating panoorin ang highlights ng video.
So ano yun? Discaya ang uh, champion dito.
Sa paghahabol ng gobyerno sa ilang mga umano'y tiwaling kontraktor, nagsumite na ang D P W H ng listahan ng ari-arian ng mga ito sa Independent Commission for Infrastructure o I C I. Kabilang dito ang isang bilyong pisong halaga ng properties ng mga Discaya.
Iba-iba to eh. Uh, bahay lupa, may building din ata. Kasama dito definitely yung mansion nila na binabato ng mga kababayan natin.
If found liable, they can go and uh, initiate forfeiture proceedings against these properties.
Nakakuha ngayong araw ang Anti-Money Laundering Council o A M L C ng ikaapat nitong freeze order sa mga pera at ari-arian ng mga personalidad na sangkot sa anomalya. Umabot na sa four billion pesos ang naipapa-freeze nila, kabilang ang nasa one thousand six hundred na mga accounts sa bangko. Hinahabol ngayon ng D P W H ang mga kontraktor na katulad ng mga Discaya sa Philippine Competition Commission o P C C, kaugnay ng ikangay biding-bidingan para makakuha ng mga proyekto. Pinakakasuhan nila sa P C C ng paglabag sa Philippine Competition Act ang kumpanya ng mga Discaya na Saint Timothy Construction, Wawao Builders, Sims Construction Trading, mga empleyado at opisyal ng D P W H Bulacan District Office, ganun din ang SunWest Incorporated at mga opisyal at empleyado ng D P W H Mimaropa.
Pag nagbayad sila ng two hundred fifty million kada, kada violation, pagka tinotal mo yan, yun nga, nakita mo, Discaya pa lang, pwedeng umabot ng tatlong daang bilyon yan. Kumbaga, we have to throw everything at these people. Lahat ng pwedeng kasong maka, pwede nating i-file against these people, pa-file natin. Kasi ang kailangan managot at kailangan maibalik natin ang pera ng mga kababayan natin.
Pinatatanggal na ng D P W H sa Professional Regulation Commission o P R C ang mga lisensya ng mga profesional, yung mga engineer, architect, mga accountant na posibleng sangkot sa mga maanumalyang flood control project. Dalawampung mga profesional ito na sangkot sa mga maanumalyang proyekto sa Bulacan, kasama na sina dating Bulacan First District Engineer Henry Alcantara at Assistant District Engineer Bryce Hernandez at J P Mendoza. Samantala, nakausap naman na daw ni Dizon si dating D P W H Secretary at ngayon ay Senador Mark Villar na ipinatatawag na rin ng I C I. Ayon kay Dizon, ilan sa mga proyekto sa panahon ni Villar na iniimbestigahan ng D P W H ay ang Sunog Apog Pumping Station sa Maynila, ang mga proyekto sa Davao at sa Arayat, Pampanga.
Alam naman ni, ni Senator Villar at former Secretary Villar na ang investigasyon dates back to his tenure as D P W H Secretary. So I think he is ready for that, and he, uh, he will face the I C I and both the D O J.
Nauna nang sinabi ni Villar na sinusuportahan niya ang anumang investigasyon sa issue dahil wala raw siyang itinatago.
Hanggang dito na lang muna ang ating video at kung nagustuhan nyo, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin nyo na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat!